Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel, Crispin Villanueva, and welcome to my Sari Sari Store. Ayan guys, mag-unboxing na naman tayo. Pangpatay ng mga insekto sa mga kapaligiran natin ba guys. Ayan. Dagdag produkto sa Sari Sari Store natin guys. Ayan. Oh, di ba? Okay. Kasi maraming naghahanap nito. Oh, see? Oh, buy one take one to 100 plus lang, buy one take one. Pwede benta natin is 95 isa. Ayan. 1, 2, 3. Kaya nag-ano din ako guys kasi pang ano ko din dito sa bahay. 4, 5, anim in order ko, tatlong set, o, di ba? Binayaran ko lang is 300 plus. O, sa tagwa 100 pa lang, o, di ba? Bawing-bawi ka na. Is 50% off na din yung tubo natin. O, papatusin na dito, papatusin na ng mga customer natin dito nito is bentahan natin is 95 pesos na lang para murang-mura. Kaya guys, pa-share sa video natin at pa-like ha. Don't forget, please subscribe my channel, Crispin Villanueva. Ayan. Dagdag produkto sa sari-sari store natin. Thank you so much and God bless everyone. Bye. Like and share guys. Thank you so much. Bye.